Hi guys! Magandang araw! I-flex ko lang ang mga pinamili naming mga Filipino food dito sa Mekong, isang Asian store dito sa Arizona. Medyo may kalayuan sa amin, kaya minsan once in 2 months kami pumunta, kaya sinasamantala na namin pagpunta namin, kaya samot-sari yung mga binibili namin. So kanina, yun yung paborito naming isda, yung pampano. And then, minsan, isang pack ang binibili namin or minsan naman ay dalawang pack. So, a total of four pieces. Either piniprito or ginigrill siya. And then, yung mga anakis ko, ayan, yung mga chips na paborito nila na dati sa Pinas lang nila nabibili. Ayan yung dingdong na yan. Yan naman yung paborito ko. So, yung Mr. Chips, si Z, ang paborito niyang chips ay yung cracklings. At saka yung pambulalo, ayan. Yung beef na may bone marrow, tapos hinahaluan namin ng pork ribs, o kaya'y yung pork belly. Ito naman yung parang butchi ba ang tawag dyan? Yung nabibili na luto na sa may fast food restaurant sa Pinas. So, ito yung young coconut. First time ko na bumili niyan kasi nakita ko lang siya nung napadaan ako sa aisles na yan. So, balak ko, isasama ko yan dun sa may bilo-bilo. And of course, siopao, dalawang magkaibang flavor. Kasi pang madalian, pag breakfast kay merienda, lalagay lang sa microwave for how many minutes and may mga kakainin na. At saka yung pork with shrimp dumplings. Paborito din namin yan. And ano yan? Parang skinless longganisa. Ayan, mga paborito ng mga anak ko, si F at saka si Z. Actually, lahat ng mga yan silang kumukuha. Ang kinukuha ko lang at paborito kong puntahan na section ay yung vegetable section. So, yung mga gulay na yan, ako yung mga kumuha niyan, yung bok choy, parang Chinese pechay ata yan, ano. Tapos yung talong na mahaba, Philippine eggplant yan. Siling labuyo. Unfortunately, nung natikman ko siya, hindi siya gaanong maanghang, pero okay na rin. At least, may konting anghang siya.
And yung normal na saging ang tawag ni F dyan kasi nga maliliit siya. Yan, gagamitin ko dun sa bilo-bilo na lulutuin ko. Yung mga saging kasi dito na nakikita niya yung mga mahaba. Kaya sabi niya, ah, yan yung normal na saging. At yung ketchup, paborito nila yung banana ketchup. Dito kasi, tomato ketchup, ayaw nilang gamitin yun. Kaya pag pumupunta kami sa Mekong, dalawa o tatlong botelya ang kinukuha namin. And then bago maubos yung dalawa na yan, babalik na ulit kami doon sa Asian store, yung tuna. Ayan, hot and spicy lang yung kinukuha namin. Dati-dati maramihan kaming kumuha niyan, pero nung last na punta namin ay parang ilang piraso lang. 5 lang ata, kaya 5 lang yung kinuha namin. Marshmallow, masarap yan. Yung panda na yan, bilog-bilog na ang sarap niya, may palaman dun sa loob. Sabi ko, ba't isa lang yung kinuha niyo? And shrimp. At 3 pounds na shrimp ang kinuha ko kasi kami lang ni Bunso ang kumakain yan. And actually, hinati ko pa yan ng tatlo kasi yung isang bahagi, dinala ko dun sa ano, dun sa mga co-workers ko na mga Pinays din dito sa part-time. And then after work namin, usually pag weekends, nagluluto si ate. Tapos para sa amin lahat. Pero mga ibang lahi, kagaya ng puti, ng mga Mexicans, hindi sila nakikikain sa amin. Ayan, pork belly, pork ribs pala yun. Tapos, yung ayan, pork belly. Nagluluto kasi kami minsan ng ano, tokwa't baboy. Unfortunately, nung last na punta namin, nakabili ako ng pork belly, pero I forgot to get tokwa. Ayan, pork ribs, napakasarap na may sabaw, isasama yung butchoy, o kaya spinach na nabibili ko naman usually sa may Walmart, kaya okay lang. And dalawang magkaibang flavor ng ramen, ng noodles. Dito may noodles din sila, pero syempre, yung lasa niya based dun sa, yung timpla niya based dun